Patay sa pananambang ang isang konsehala sa Santo Domingo sa Nueva Ecija.
Ang suspect, isang pulis na dating ka-live-in ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Tadtad ng bala ang kotseng ito na sinakyan ni Santo Domingo Nueva Ecija Councilor Angelique Alexis Paulino. Matapos pagbabarilin, sumulpok pa ito sa poste ng kuryente. Papunta sana sa bayan ng Guimba ang 33 anyos na konsehala para dumalo sa isang reunion. Pero hindi na siya nakarating doon matapos tambangan si Paulino sa highway ng Barangay Maturanoc nitong linggo ng umaga. Dead on the spot ang konsehala. Ang nasa likod ng pananambang, si Patrolman Saddam Pascual na dating kalibin ni Paulino.
Sadya dito ang kanyang relatives, ang kanyang magulang. At doon nagbigay sila ng statement dito sa station. At doon nga tinukoy nila na itong suspect natin, matagal silang saksi sa kanilang hindi pagkakaunawaan dahil sila po ay matagal nang mag-live-in, which is more than 5 years po.
Sa tulong ng mga kuha ng CCTV, natuntun ng Guimba Police ang kinaroroonan ng sospek. Agad nahuli si Pascual at nakumpiska ang baril na ginamit niya sa krimen.
May mga testigo na bago mangyari yung krimen ng 5:20, bago mangyari yung pamamaril, nakita mismo yung suspect doon sa vicinity ng bahay ng biktima. Nakita naman namin doon sa CCTV after the incident, makikita natin po yung sasakyan na ginamit is yung sasakyan mismo ng suspect.
Inamin din mismo ng sospek ang krimen. Nagawa niya raw ito dahil sa matinding selos nang malaman niyang may iba nang dinidate ang kanyang ex. Naharap siya sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.